Oh.
Sa ating paglalakad mga kabuskot, may nagmagandang loob sa amin na magbigay ng uh, makakain o masisipsip. Nagbigay po sila ng sugarcane o tubo para kami ay hindi mauhaw sa aming uh, paglalakad sa bundok. Yan. Kasi kami ay uhaw na uhaw. Parang si Kian, uhaw na uhaw sa pagmamahal ng kanyang ex. Ayan. So takbo na po kami, sir.
Dali ito.
Ah, meron pa. Yun, oh. Si Axel naman, talagang ito ang uh, kasama kong sipor yan eh.
Lahat ng dumaan dito, maraming ngayon nakuha doon.
Talagang hmm,
May hingi.
Sarap kasi kuya, tamis.
Tamis yan.
sarap.
Dadalhin ko yun sa bayan.
Mm.
Mm. Pagpalain kayo ng may, may kapal sa magandang loob nyo, sir. Sana biyayaan pa kayo ng uh, magandang uh, kalusugan.
Merong tao ang bayad. five hundred. May kain pa yan.
Hmm.
Sir.
Ah, kailangan niya kasi kwan, ah, siya yung taga taga rescue namin. Rescue kasi siya sa mga napapagod. Salamat, sir, ah.
Oh.
At uh, punta
Sige.